La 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 la! May kwento ako sa'yo! May kwento na naman ako sa'yo. Yung kapitbahay natin, nabuntis. Ngayon nabuntis siya. Malaki ng tiyan. Wala siyang asawa. Okay lang ba yun? Eh, eh, nagkwento lang ako. Huwag kang maingay. Atin lang to. Ha? Atin lang to. Huwag mo sabihin sa mga kaibigan natin na nabuntis siya. Oo, sus. Oo, sinabi ko lang naman siya. Sabi ko sa'yo, huwag kang maingay. Eh, atin lang to. Atin lang to kasi alam kong magaling ka sa sekreto. Oo, magaling ka sa sekreto. Oo, magaling ka sa sekreto. Pero pagtalikod mo, pagtalikod, nagkukwento ka sa kabila. Oo, di ba? Promise ka, promise, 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 promise. Oo, huwag kang magkwento, ha? Ah, eh, bakit? Hindi ako chismosa. Sinabi ko lang. Sinabi ko lang. Oh, siyempre, kaibigan tayo. Oh, magalit, magalit pa. Sabi niya, eh, wag daw ako makialam, kaya nga tumanda daw ako. Ah, okay, okay na, okay na, okay na, hindi na ako makialam. Okay, hindi na ako makialam, okay? Sorry na. Oh, sorry, sorry, sorry na, sorry. Sorry.